Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay pinuntahan ni Kalingap Rab and ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa kanilang bahay upang kamustahin ang kanyang papa at ang kanyang mga kapatid. Kinakamusta din nila kung okay lang ba ang pamumuhay nila at kung ano na ang mga nangyayari sa kanilang pamilya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Unang pinag-usapan ni Kalingap Rab and Miss Reychelle ang tungkol sa pabahay kila Miss Reychelle at sa kanyang pamilya. Tuwang-tuwa naman sila Miss Reychelle sapagkat malapit nang masimulan ang kanilang bahay. At binalita din ni Kalingap Rab na sabi niya kapag may kailangan daw si Miss Reychelle tungkol sa kanyang mga pag-aaral at iba pang pangangailangan sa bahay ay huwag daw mag-hesitate na lumapit sa Kalingap team sapagkat scholar daw nila si Miss Reychelle at hangarin daw talaga nilang matulungan ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Pagtapos ng usap ni Kalingap Rab and Miss Reychelle tungkol sa pabahay, ay tinawag na nga ni Kalingap Rab si Kuya Roel nang sa ganon ay makapag-usap muli si Kuya Roel and si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time It'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sabi naman ni Kalingap Rab, O Reychelle, anong nangyari kay Roel? Parang hindi kayo nagpapansinan na. Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, ewan ko po dyan. Di ko naman po alam yung dahilan kung bakit nagkakaganyan si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may
Sabi naman ni Kalingap Rab, nagchat-chat pa ba kayo ni Roel, Reychelle? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, um, hindi na po eh. Hindi na po kasi siya nagchat-chat sa akin, minsan na lang. Sumagot naman muli si Kalingap Rab. Sabi ni Kalingap Rab, bakit hindi ka na nagchat insan? Eh ano bang problema kay Reychelle? Sumagot naman si Kuya Roel at sabi, wala naman po. Um, busy lang talaga ako sa charity and fina-follow up ko pa po yung mga kapatid ko doon sa ibang lugar.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sabi naman ni Kalingap Rab, O Reychelle, anong masasabi mo dun na bihira na lang pala siya mag-chat sa'yo? Ang sabi naman ni Miss Reychelle, syempre nakakapanibago po kasi hindi naman ganyan si Kuya Roel. Talagang nakakapanibago po si Kuya Roel. Sumagot naman si Kalingap Rab at sabing, bakit? Ano ba siya dati sa'yo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, dati po kasi mabilis po kasi siya mag-chat at mag-reply sa akin. Ngayon, hindi na. Sabi naman ni Kalingap Rab, hindi kaya dahil yun sa napag-usapan natin nung nakaraan na vlog? At ang sabi naman ni Miss Reychelle, di ko po alam eh. Baka nga doon na-hurt si Kuya Roel pero di ko po talaga alam.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Naman ni Kuya Roel, bale kasi insan nagfo-focus muna ako sa charity works, kaya pag nagchat-chat muna siya, hindi ko kaagad nare-replyan at may na-realize din kasi ako sa mga sinabi ni Reychelle nakaraan. Marami po kasi nagsasabi sa akin na huwag ko daw po muna ibigay yung one hundred percent na pagmamahal ko kay Reychelle kasi parang nung nakaraan po sa mga ginawa ko, parang wala lang sa kanya tapos parang hindi niya na-appreciate yung mga efforts ko.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung sinabi yon ni Kuya Roel, ay sabi naman ni Kalingap Rab, ay grabe yan! Anong masasabi mo dun Reychelle? Yun pala yung nararamdaman ni Roel. Nagsabi naman si Miss Reychelle at sabing, grabe yan, sakit mo na ha. Siyempre, na-appreciate ko naman. Di lang halata. Char.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan. Kamay na kita mahal.
Sabi pa ni Kalingap Rab, so ngayon pala medyo laylo ka na lang sa feelings mo kay Reychelle. Eh paano yung nararamdaman mo sa kanya? Paano yung sinabi mo na hihintayin mo siya tapos yung mga sinasabi mo na gusto mo pa rin siya? Nag-reply naman si Kuya Roel. Sabi niya, nandito pa rin naman po eh, maghihintay pa rin ako, nandito pa rin yung pagkagusto ko sa kanya, pero syempre sa ngayon, medyo magfo-focus po muna ako sa sarili ko. Sabi naman ni Kalingap Rab, uy grabe na yan, parang magsi-self-love na si Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cool.
Sabi pa ni Kalingap Rab, ganun pala yun Reychelle, kaya pala hindi na medyo nagchat-chat sa'yo si Roel kasi nasaktan pala siya sa mga inamin mo at sinabi mo nung nakaraan na vlog. At kitang-kita din kay Miss Reychelle na parang nalungkot siya noon. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!